Mga butas-butas sa gilid, di nakatira yan.
Ayun. Hindi na shoot. Alam practice mag-shoot. <laughs>
Lukutin na yan, lukutin.
Ayan, mga butas na yan.
Mamaya buhay naman yan eh.
Oo.
Tagal din ba malubat yan?
Oo, wala kong matagal malubat yan. Yun.
Matagal yan. Ayun si.
Yun, laki.
Dami, dami.
Palaka.
Diba?
Ah!
Pero kinakain yan.
Nakain nyo na, no? Nakain nyo na.
Yan nakatira palos eh.
Ito.
Ang mga butas-butas na yan.
Ayan, sigurado yan.
Ayun. Palaka yata.
Palaka, palaka.
Di pala ka tumitiya. <laughs>
Eh, sisiw lang palaka.
Kuryente ba naman abutin?
Ano po yan?
So, yung kuryente.
Nagtatago lang yung palos dyan sa sulok-sulok, di ba?
Hmm.
Palaka.
Palaka. O, kinakain yan eh.
Pero kinakain yan. Maganda nga, iprito yan.
Malalim.
Kung gumagalaw sa tiyan ko ah.
Yun, yun.
Doon.
Yun.
Oh.
Hindi na, ayun, malaki, malaki.
Ito oh.
Kunin mo na yan.
Ito.
Laki nun ah. Oh, malaki. Madali lang punuin ng isang palayok dito.
Baby, <laughs> huwag mo ipos ha.
Ano? Hindi. Ano lang to?
Huwag mo ipot. Oh, may pa naka, oh, taka hayaw sa may handolo.
Pag pinos mo yan, dadayuhin to ng marami.
Oo. Oo, sa may tuhod mo, nakalutang. Ano?
Malaki.
Mga, yan. Yun oh.
Ayun oh.
Sa sibot mo, yun.
Kaya na.
Oh, patay eh.
Oh, laki oh. Tapos niya oh.
Oh.
Ang laki. Oh, ito laki oh.
Yan.
Palaka.
Palaka yan.
<laughs> Ah, kita yung palaka na diga.
May sa tubog-tubog.
Walang uyang.
Ano na lang.
Ayun, laki oh. Nakalutang.
Oh,
Ano
Yun.
Ano na?
Hindi na rin di yung malaki-laki doon sa baba yung takas eh. Hindi na ano eh.
Magaling, magaling umilag.
Magaling.
Yan, malaki. Ay, palaka. Palaka pala.
Ayun oh. Hindi pala tayo yan.
Palaka.
Ano ito? Malutang.
Palaka.
Hindi.
Hmm. Yeah.
Sige. So,
Ayo.
Payo. Mga ubog at saka lawag.
yung payo, itom-itom, no? Payo, no? Itim.
Oo.
Ubog ang tawag yan.
Nagakuha ng indahasan ho, gabuka sinda. Hmm. May kalahati na oh.
Meron na. Bilis ano.
Dito lang pala yan eh. Marami ano.
Palit saglit lang.
Walang, walang nahuli, walang uyang ano.
Iya.
Pero yung uyang kaya rin patkan niya yan.
Ayan.
Ay.
Itirik din niya ang uyang.
Hmm, kaya.
Walang gaano uyang. Yun.
Dito mo. Dito mo.
Bumihaya lang.
Dito. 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 Ayo.
Yun ang dami.
Ayun. Dati naman ito, wala kami.
Yun, malaki pa rin.
Ayun.
Ay, dami. Dami.
Katakas na. Malaki yun, yung sumalubong sa'yo.
Oh, sige lang, sige lang. Sige.
May tama na yun. Sumalubong sa kanya. Ayun.
Oh, bumabalik.
Dito pa ito.
Laki yun, sumalubong sa kanya.
Dito ito, ito patay na. Ito ito, diba?
Wala, wala.
Oh, yun. Yun sa stick. Sa stick, oh.
Maliit eh. Yun, may pumasok dyan. Dyan, dyan, dyan. Ah, sige, dyan.
Oh, yun. Yun. Kumaya na siya.
Ayan, yung malaki, ayan.
Ito, dito.
Yan.
Bubuha ba, no?
Oh.
Ang tambang siya, oh, laki, oh.
Hmm.
Ano na?
Ito yata ang pinakamalaki. Mayroon pa doon oh, nakapasok.
Dito tumago yung sa dito.
Yun. Yun. Oh, yan ko na. Pumuti na ho. Oh, aray ito.
Ito, ito. Ito yung malaki, ito, ito. Walang palos yun, ah. Laki na. Huwag mo lang galawin dyan muna, Kel. Para hindi mo baba. Ha, huli natin yan.
Yun. Nandyan sa puno ng nyog.
Diyan nagpunta ano, nagtago diyan sa puno ng mga ugat.
Ayun, ayun. Ayun. Ayun, oh, ayun.
Dami. Hmm.
Oh,
Ano ba yun? Tabunan?
malalaki yan dyan. Patago, ano. Ayun, oh.
Yun, may tama na yan.
Malalaki nakatago dyan.
Hmm.
Ayun oh.
Hmm.
Yun, lumutang.
Dalawa.
Ito lang.
Sige na, sige pa.
Hmm. Sige. Layo, layo ka muna.
Ulit, ulit na.
Yan, sige. Ayun yung malaki. Doon, doon.
Ha?
Diyan, yan. Sige. Sa ilalim. Lalabas, yan.
Yun.
Ayun!
Ah, nandito na.
Yaw. Ah.
Bante ko dyan. Dyan, dyan sa bato na yan.
Kasi lalim.
Yan.
Ayan, ayan, patay na oh. Ayan, patay na.
Yun, oh.
Patay na.
Kunin mo.
Ay, ay.
Hipon. Diretso ligo na. Diretso ligo na, ayan oh. <laughs> Diretso ligo.
Kaya na rin yung kasulo sa baba. Sa taas ang may kasulo.
Meron din yan, kaya lang malayo. Lumalayo.
Malalim ang butas.
Lumalayo sa ano.
Oo. Sa tubig.
Ayun oh, laki oh. Ayun oh, inaano.
Oh, hindi na. Inanod na.
Dati nung araw, dami na uhuli namin
Inaano na.
Oh.
sa dito.
Yun, yun, nabala. Ayan oh, ayan na, ayan na.
Meron isa dyan, oh. Dito.
Hipon.
Hindi, hindi isda.
Hipon.
Meron pa dito kanina. Yan.
Hmm.
Hmm.
Yo! Yo, yo, yo.
Ito, marami.
Yan, sa medyo malalim lang, kaya marami dyan. Mapupuno pala.
Mag-vlog tayo, vlog.
Mapupuno pala yung pisnit, ano.
Ah.
Puro lawag lang at saka bug.
Hipon.
May hipon na pa sila.
Huwag lang i-Facebook, maraming manggaya.
Ayun, ayun. Hindi naman sa Facebook to.
Mm-mm.
Hmm.
Uy! Buhay pa.
Yun, nung araw yan, meron yan, kasi eh. Yung bato.
Yung mga bato na yan, may kasi yan ng araw nun.
Hmm.
Pati karibli, ginagamit namin ito panghuli ng kasili. Pag nakapa namin sa butas, ay nahuli yung buntot.
Oo.
Tutusukin namin ni Kuya ng ano, karibli, saka hilahin.
Dito may malaki oh. Yun oh. Parang dito malaki. Marami dito.
Lugod na.
Ito na.
Hindi tayo makalibre yung iba para may balikan tayo. Diyan, may malaki-laki yan dyan. Ayan o, nag-ibaan lang yan.
Lalim dyan.
Lalim.
Lalim dyan.
Wala tayong naliligo pag ganitong araw.
Ha?
Bumalik dito ako sa mga ano sa tubig.
Pag ganitong araw, wala ba naliligo?
Wala. Pag ito araw pala, wala naliligo. Kahapon dami eh. Ngayon, walang naliligo. Ano?
Ano wala?
May pasok na kasi.
Dito dito, ito rin ang kami yun. Oh. Dami. Balik ba rin na dito rin. May isa oh, mamuti oh.
Baka lobat na.
Ang dami mo, ang laki mo.
Oh, kadamo-damo
Eh, ayun.
Sige lang, hayaan mo lang yan, mas pababa lang.
oh. Aroy. Damo-damo kayo. Lobat na yata. Oh, aro iba oh.
Ayun, malaki.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Maganda yung pagdandi ng isda sa baba.
Ay, sobrang laki yun ah.
Laki yun.
Ano yun? Ano nga?
Hmm?
Wala.
Wala.
Wala. Ay, yung malaki.
Dumi na.
Ando.
Baba na malalim. Bulabugo na natin pababa.
Oh. Oh.
Oo, oh, mamaya.
Bulabugo lang, kaya malalim dun eh.
Oh.
Ang malabo. Ito,
Oh. Ay, ari gali boy kadamo gali ho.
Ayun na, lut. Ayun.
Ari ho kadamo gali dagko.
Ayan, kaya na ganyan.
Ah.
Oh.
Ano yung
May bako yata?
Malalim.
Ha?
Ha? Bulabog lang, bulabog. Ano ba sambag?
Oh.